Gusto kong magbigay ng aking analysis dito sa kaso ni Sara sa kanyang impeachment. Kasama na ang aking forecast kung anong sunod na mangyari nito. Ibase natin ito sa dalawang premise. Ang una, na ang impeachment complaint na ito ay legitimate, na talagang kailangang imbestigahan kasi parang meron talagang katiwalian. Ang pangalawang premise, na ito ay political maneuvering para lang talaga ibagsak nila ang mga Duterte. So dito tayo base, ano. Yung nauna na sinabi natin na ito ay legitimate, na talagang kailangan imbestigahan. Ang tanong ko lang, bakit kasi si Sara lang? Samantalang yung iba, kita din naman natin na pati ang mga taong ito, lalo ng eleksyon, yung pera pinamimigay nga lang. At ginamit talaga, hindi para sa kanilang mga programa, kung hindi sa kanilang mga agenda. Kasi kung tingnan mo ang kanilang mga nagawa, wala namang concrete na makita nating mga achievements na masabi nating yung pondong natanggap nila ay ginamit talaga nila ng tama. So ang premise number one, para sa akin, laglag na. Okay, dito naman tayo sa premise number two, na ito ay politically motivated at merong political maneuvering. Ang unang basehan ko nito ay yung sinabi ni Risa Hontiveros na ganito.
At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban.
Sana ang sinabi niya ganito, hanggang nandyan pa ang anak niya, magpapatuloy ang katiwalian at ang takot ng mamamayang Pilipino. Hindi niya masabi yon kasi ang kaharap niya, mga kalahi niya, kakulay niya. Pero kung in public yon, ang sasabihin niya, ang ama maraming kasalanan at kailangan parusahan, ang anak ay nangungulimbat, minimisuse ang pera ng bayan. Di ba? Dalawang kara. O yan. Pangalawa kong basihan, ang nag-file ng impeachment complaint, mga makakaliwa. Itong mga makakaliwang ito ay dalawang grupo. Merong isang grupo na connected sa armed struggle ng ating bansa. Alam nyo na, hindi ko na pangalanan. At meron ding isang grupo na ang style nila sa pamamagitan ng pagmamanipula ng ating isip at damdamin. At meron din silang mga bagong ideologies na sa tingin nila nakakabuti sa ating bansa. L G B T Q, ito ngayon yung patuloy talaga nilang nilalakad itong divorce law. Merong isang armed struggle, pakikipaglaban talaga, pamamagitan ng armas. At yung isa naman, progressive. Tapos nadagdagan ng isa pang grupo na hindi mo alam kung sila ba'y makakanan or makakaliwa. Kasi nung nag-file ng impeachment complaint, ang mga taong ito ay nagdagsaan, sumuporta din doon. Kaya ang grupo na ito ay hindi makakaliwa, hindi rin makakanan. These are the lukewarm people. Hindi makakaliwa, hindi makakanan. Ang tinitingnan kung saan yung biyaya, kung saan sila makalamang. Kaya nakita nila na gusto rin nilang ibagsak si Sara, nakita nilang merong ganitong action na ngayon, sakay na rin sila. Pero kung wala yon, malamang wala din eh. Pinagtutulungan nila si Sara. Parang kinuyog yung isang tao, babae pa, na mayor lang, no? Napakasimple. Wala nga nitong pera na kagaya nila, talagang kinuyog. Na gusto talaga ng mga makakaliwa na sila na naman ang umupo upang kanilang ma-introduce ang kanilang mga ideologies. Na sa tingin nila, naniniwala talaga sila na sila ang solusyon sa kalagayan ng ating bansa. Eh, okay naman din yon. Kaya lang, huwag sa ganitong paraan, idaan sana sa yung butuhan. Hindi nila ipinail kaagad yung kanilang complaint kasi parang hinihintay nila ang eleksyon itong twenty twenty-five. Kasi sa tingin nila, pag lumabas itong complaint na ito, magbago ang isip ng mga tao at mag-i-exodus itong susuporta, uh, iiwanan si Sara. Makukuha ang boto, kaya yung Kongreso at Senado kuha nila. Kaya siguro nasa isip nila, i-ano muna natin, i-hold muna natin, sa proper time, doon natin ibagsak ito. At sa kanilang pagnanasa na hindi lang timing, hindi lang timing mga kapatid, gusto pa talaga nilang tambakan, yung bang durugin talaga, no? Kaya, kaya ang nangyari, nagiging apat ang nag-file ng complaint, which is against sa kanilang constitu- sa constitution yata natin yan. Apat. At itong nagiging issue ngayon na niremand yung kanilang kuan, yung kanilang complaint, kaso kay, kay Sara, kay Sara, at sabi ni Cayetano, ayusin muna nila. Kasi parang may mali eh. Ngayon, kinuyog. Kinuyog na, nire-railroad talaga na wag muna.
At nung nakita nilang medyo kumagat, timambak, tinambakan, tinambakan talaga. Talagang pinulbos, you know? Ito yung dagdag sa sinasabi kong mga rason na nasabi ko, political ang agenda. Hindi yung ano, accountability. Kasi kung accountability, di dapat lahat eh. Yung mga lahat na pinagdududahan, ito si Risa nga eh, dapat maimbestigahan din ito. Itong si France Castro, saan dinadala ang pera nito? Kasi panay na sa bundok ito, nasa malalayong lugar. Anong ginagamit na pondo nito? Kaya dito dapat makita ng ating mga kababayan na ang effort na ito ay kakaiba. Ang mali lang nila, in-underestimate nila ang Senado, ina-underestimate nila ang kaisipan at damdamin o kaya yung tunay na prinsipyo ng bawat isa sa kanila na nandyan. Of course, ang Senado, meron ding political mga agenda yan eh. Siyempre, ayaw nilang malagay sa alanganin. E lalo pa ngayon, marami nagsisigaw. Ito daw lima, patay kayo sa twenty twenty-eight. Naninimbang din na hindi sila masisi kasi career din ito, mga kapatid eh. Kahit sabihin na nating dinidelay nila. Pero hindi yata nira, na-realize ng mga kung, taga-kongreso o talagang ganito lang talaga kababa ang kanilang kaisipan, no? Ang kanilang wisdom. Walang wisdom kasi ang kongreso sa lower house. Napaka, sabihin na lang natin, may pagkabobo rin eh. At ito talaga ang problema pagka makakaliwa. Hindi nila iniisip ang logic. Ang kanila, yung nasa isip nilang tama, tapos uh, na-justify ng damdamin. Na para bang sinasabi, ito talaga ang tama kasi pakiramdam natin ganito. They're more on feelings. Pakiramdam. Kaya pagka ganyan, ang resulta ganito. Ang mga taga-Senado, mga seasoned, mga lawyers ditong iba nito, seasoned politicians. Kaya alam nila paano kumilos. Eh ano ba itong nasa ating ano? Liban kay Risa kasi isa din ito, no? Iba nating mga senador na nandyan. Pero karamihan sa nandyan ngayon, it's either seasoned lawyers, seasoned politicians, or seasoned public servants. Kagaya kay Bato, Bong Go, at saka pa yung iba. At saka yung iba pa, ano. Ito lang si Pimentel, ang tingin ko, may pagka-feminine ito eh. Hindi bakla ha.
Hindi bading. Feminine, mas mataas ang kanyang feminine qualities kaysa masculine. Kaya nadadala-dala sa emotion din eh. Okay. Ngayon, minamadali nila ang Senado, pero sila noon, mas grabe. Dinidelay talaga nila kasi meron silang timetable. Huwag mo nang ilabas ngayon ha. Saka na lang dito. Unahin muna natin sila si Quiboloy, yung Pogo, kung ano dyan. Para pagdating nitong isang ito, pagbagsak, yung mga tao conditioned na. Ang teknik na ganito ay gawain ng mga makakaliwa. Yung mga Marxist, mga Communist. Gawain nila ito eh. At itong mga progressive ngayon. Mga ano to, mga patient ito eh. Nagpapasensya ito. Pino. Huwag muna, ito muna, ganito, ganyan. Kaya lang nga lang, pag nandoon na sila sa ano, sabihin nating rurok ng kanilang kagalakan, wala, biglang makatulog, nakalimutan na may mga batas pa lang dapat sundan, may mga rules na dapat bantayan, at may mga tao, ang akala nila noon, pabor sa kanila, yung pala hindi. Parang binalikan din sila sa kanilang kagagawan, kagaya kay Risa, niloko niya si Sara. Ito ngayon naman, ang kanyang anticipation, expectation, kabaliktaran. Ang tanong, kailangan ba tayong ipagpatuloy ang impeachment? Ay, nandyan na yan eh. Ituloy yan. Pero ilagay lang sa tama talagang proseso. Hindi po pwede yung sinasabi nilang constitutional duty, constitutionality ng kanilang ginawa, eh kailangan gawin. Hindi yun. Kasi nga, ang baw, ang constitution o anong batas, pwede mong i-interpret yan. Depende ngayon kung ano yung circumstances. Hindi tayo abogado, no? Pero sa marami nating napanood ng mga crime story, mga kung ano dyan, about ng mga batas. May naintindihan na rin tayo na ang batas talaga pwedeng baliin, pwede itong gamitin, aayon doon sa kung sino man yung may gusto, kung anong resulta nila. Na ako, ano eh, parang naawa na tuloy ako kay Sara. Kasi wala naman talagang supporters na kagaya nitong nasa ating Congress, itong ating mga party list na mga makakaliwa. Mas malawak ang kanilang ano, eh, support system, mas malawak, mas mabigat kontra kay Sara. Mga vloggers lang ito at ibang mga lawyers, mga ibang tao na nakita talaga din nila kung anong tunay na kalagayan. Pero hindi ito malakas. Mas malakas yung kabila.
Kumbaga, bullying ang tawag nito eh. Kaya kung sino man yung inaapi doon, talagang damdamin ng tao papunta roon. Hindi ko alam kung anong magiging kahihinatnan. Ngayon, kung makonvict at magiging madali na lang ang kanilang pagpasok sa gobyerno, itong mga makakaliwa at itong may at itong mga lukewarm, adi isang araw, itanong natin, himay-himay natin, isa-isahin natin ang magiging kalagayan ng ating bansa at ipamukha natin sa ating mga kababayan na mga makakaliwa at mga supporters nitong mga lukewarm mga, mga politicians natin at mga opisyal ng ating gobyerno. I-criticize natin, darating din yan kasi isang araw, sasabihin ko talaga at kukonsensyahin natin ang mga taong naniwala sa mga taong nang aapi sa mga Duterte at sa mga supporters nito. Magandang araw po sa ating lahat.